Magandang araw! Ipapaliwanag ko ngayon ang gamit ng mga bantas na tuldok, kuwit, tutuldok, tandang pananong, tandang padamdam, panipi, at gitling. Ang tuldok ay ginagamit pagkatapos ng pangungusap na pasalaysay at pautos, sa pagdadaglat ng salita, sa inisyal, at balangkas. Narito ang halimbawa ng bawat isa. Ang tuldok ay ginagamit pagkatapos ng pangungusap na pasalaysay. Halimbawa, ang kalamansi, sili, sinigang, at suka ay pwedeng magdulot ng paghapdi ng sikmura. Ito ay pangungusap na nagbibigay ng impormasyon o nagsasalaysay. Tinatapos ito sa bantas na tuldok. Ang tuldok ay ginagamit pagkatapos ng pangungusap na pautos. Halimbawa, kumain ka ng saging mamayang ika-10 ng umaga. Ito ay pangungusap na nagsasabi ng ipinagagawa o nag-uutos. Tinatapos ito sa bantas na tuldok. Ang tuldok ay ginagamit sa pagdadaglat o pagpapaikli ng pangalan o titulo. Halimbawa, uminom ng tubig ng pakonti-konti. Payo ni Doktora Wena B. Cruz. Sa pangungusap na ito, dinaglat o pinaikli ang titulong doktora na ikinabit sa pangalan ni Wena B. Cruz. Sa halip na doktora na D, O, K, T, O, R, A, ay ginawa itong D, R, A na tinuldukan. Ang tuldok ay ginagamit sa inisyal o ang pagsulat ng unang titik lamang ng pangalan. Balikan natin ang halimbawang pangungusap kanina. Uminom ng tubig ng pakonti-konti. Payo ni Doktora Wena B. Cruz. Sa pangungusap na ito, inisyal lamang o ang unang titik ng gitnang pangalan ni Doktora Wena ang inilagay sa halip na ang buong gitnang pangalan niya. Kung ang gitnang pangalan niya ay Bautista, B na nilagyan ng tuldok na lamang ito.
Ang tuldok ay ginagamit din sa balangkas. Pansinin ang balangkas na ito. Sinusundan ng tuldok ang mga titik at numerong ginamit sa paglilista ng mga paksa rito. Dumako naman tayo sa bantas na kuwit. Ginagamit ang kuwit sa serye. Bulalas, pagtawag sa kausap, bating panimula ng liham pangkaibigan, pangwakas ng liham, tirahan, petsa, pamuno, pagsulat ng pangalan kung nauuna ang apelyido, at kapalit ng tuldok sa tuwirang pagsipi ng pahayag. Isa-isahin natin ito. Ginagamit ang kuwit sa serye ng tatlo o mahigit na mga ideya sa isang pangungusap na pinagsasama ng isang pang-ugnay. Kailangang tandaan na naglalagay din ng kuwit bago ang pang-ugnay. Halimbawa, ang kalamansi, sili, sinigang, at suka ay pwedeng magdulot ng paghapdi ng sikmura. Naglagay rito ng kuwit sa serye ng mga posibleng maging dahilan ng paghapdi ng sikmura. At ito ay ang kalamansi, sili, sinigang, at suka. Pansining naglagay rito ng kuwit bago ang pang-ugnay na at. Ginagamit ang kuwit upang ihiwalay ang bulalas sa iba pang sinabi sa pangungusap. Halimbawa, "Aray! Ang sakit ng tiyan ko!" Sa pangungusap na ito, inihihiwalay natin ang bulalas na aray sa sinabi niyang, "Ang sakit ng tiyan ko." Ang iba pang halimbawa ng bulalas ay ay, naku, at aba. Ginagamit ang kuwit upang ihiwalay ang pangalan ng kausap sa sinabi rito. Halimbawa, Daisy, kumain ka ng saging mamayang 10 ng umaga. Sa pangungusap na ito, inihiwalay natin ang pangalan ni Daisy na ating kausap sa sinabi sa kanya.
Ginagamit ang kuwit sa pagtatapos ng bating panimula ng liham pangkaibigan. Halimbawa, mahal kong kapatid. Ito ang bating panimula sa liham sa kapatid ng nagsulat. Tatapusin ito sa bantas na kuwit. Ginagamit ang kuwit sa pagtatapos ng bating pangwakas ng anumang uri ng liham, maging ito ay liham pangkaibigan o pangkalakal. Halimbawa, nagmamahal. Ito ay bating pangwakas ng liham, kaya tatapusin sa kuwit. Ginagamit ang kuwit sa pagsulat ng tirahan upang ihiwalay ang mga lugar tulad ng kalye sa barangay at barangay sa lungsod. Halimbawa, 123 Mapagmahal Street, Barangay Mabuti, Marikina City. Sa tirahang ito, pinaghiwalay natin ng kuwit ang kalyeng Mapagmahal Street sa barangay na Barangay Mabuti. Gayon din ang barangay na ito sa lungsod na Marikina City. Ginagamit din ang kuwit sa pagsulat ng petsa upang ihiwalay ang araw sa taon. Kung ang format nito ay buwan, araw, at taon. Halimbawa, Abril 18, 2024. Ito ay may format na buwan ng Abril, araw na 18, at taong 2024. Sa ganitong pagkakabuo ng petsa, paghihiwalayin natin ang araw na 18 sa taong 2024 sa pamamagitan ng paglalagay ng kuwit. Ginagamit natin ang kuwit kapag naglagay tayo ng pamuno sa pangungusap. Halimbawa, si Kuya Darwin, ang aking kapatid, ay magaling maglaro ng basketball. Sa pangungusap na ito, sinasabing si Kuya Darwin ay magaling maglaro ng basketball. Pero nilagyan pa ito ng pamuno o pagpapakilala kay Kuya Darwin, na siya ang aking kapatid. Naglalagay tayo ng kuwit bago at pagkatapos ng pagpapakilala sa kanya.
Ginagamit ang kuwit sa pagsulat ng pangalan kung nauuna ang apelyido sa pangalan. Halimbawa, kapag isinulat natin ang pangalang Maria Desiree Carillo, nauna ang apelyidong Carillo sa ngalang Maria Desiree, maglalagay tayo ng kuwit pagkatapos ng apelyido. Ginagamit din natin ang kuwit kapalit ng tuldok sa tuwirang pagsipi ng pahayag. Halimbawa, uminom ng tubig ng pakonti-konti. Payo ni Doktora Wena B. Cruz. Sa pangungusap na ito ay tuwiran nating kinopya ang sinabi ni Doktora Wena. Bagamat tapos na ang sinabi niya, ay hindi rito nagtatapos ang pangungusap, kundi sa pangalan ng nagpayo. Kapalit ng tuldok ay kuwit ang ating gagamitin pagkatapos ng kanyang sinabi. Pansinin ang dalawang pangungusap na ito. Unang pangungusap. Uminom ng tubig ng pakonti-konti. Payo ni Doktora Wena B. Cruz. Ikalawang pangungusap. Payo ni Doktora Wena B. Cruz. Uminom ng tubig ng pakonti-konti. Sa unang pangungusap, nauuna ang sinabi sa nagsabi ng pahayag na ito. Sa ganitong format, ang kuwit ay ilalagay natin bilang kapalit ng tuldok sa kanyang sinabi. Sa ikalawang pangungusap, nauuna ang nagsabi sa pahayag nito. Kapag ganito ang ayos, ang kuwit ay ilalagay natin bago ang tuwirang sinabi ng nagsalita. Tuldok na ang gagamitin natin sa hulihan ng kanyang pahayag. Pumunta naman tayo sa gamit ng tutuldok. Ginagamit ang tutuldok sa pagsulat ng oras, kabanata ng Biblia, bating panimula ng liham pangkalakal, at sa pagbuo ng script. Tingnan natin ang ilang halimbawa nito. Ginagamit ang tutuldok upang ihiwalay ang oras sa minuto. Halimbawa, 8:30 ng umaga. Inilalagay natin dito ang tutuldok upang ihiwalay ang oras na 8 sa minutong 30.
Ginagamit din ang tutuldok sa paghihiwalay ng kabanata at bersikulo ng nakasulat sa Biblia. Halimbawa, Juan, Kabanata 3, bersikulo 16. Inihihiwalay ng tutuldok ang Kabanata 3 sa bersikulo 16. Ginagamit ang tutuldok sa bating panimula ng liham pangkalakal. Halimbawa, Binibining Santos. Ginagamit ang tutuldok sa pagbuo ng script. Pansinin ang halimbawa. Ang sabi ni Mami Dea ay, "Maglagay ka ng sapin sa likod." Sumagot naman si Daisy ng, "Opo, Nay." Isa ito sa estilo ng paggawa ng script, kung saan makikita sa kaliwa kung sino ang nagsabi, at sa bandang kanan kung ano ang kanyang sinabi. Naglalagay tayo ng tutuldok pagkatapos ng pangalan ng magsasabi ng pahayag. Ginagamit naman ang tandang pananong sa pagtatanong o pag-uusisa. Halimbawa, kumain ka ba ng maasim o maanghang na pagkain? Inaalam ng nagtatanong o inuusisa niya ang kanyang kausap kung kumain ng mga pagkain ganito. Tandang pananong ang ating gagamiting bantas sa ganitong uri ng pangungusap. Ginagamit naman ang tandang padamdam sa pagpapahayag ng matinding damdamin, tulad ng sobrang saya, galit, lungkot, sakit, o pagkagulat. Halimbawa, "Aray! Ang sakit ng tiyan ko!" Ito ay pangungusap na nagsasaad ng tindi ng sakit ng tiyan. May iba't ibang paraan ng pagkakasulat ng pangungusap na padamdam o pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin. Pansinin ang mga pangungusap dito. Unang halimbawa, "Aray! Ang sakit ng tiyan ko!" Dito, ihihiwalay natin ang bulalas na nagpapakita ng sakit sa iba pang sinabi sa pangungusap sa pamamagitan ng bantas na kuwit. Sisimulan sa maliit na titik ang salitang ang dito, dahil hindi naman ito simula ng pangungusap.
Ang tandang padamdam ay ilalagay natin sa katapusan ng pangungusap. Ikalawang halimbawa, aray! Ang sakit ng tiyan ko! Dito naman, maglalagay tayo ng tandang padamdam pagkatapos ng salitang nagpapakita ng matinding damdamin. Sisimulan natin sa malaking titik ang salitang ang, dahil ito ay simula ng panibagong pangungusap. Tatapusin natin ang pangalawang pangungusap sa bantas na tandang padamdam. Ikatlong pangungusap. Aray! Ang sakit ng tiyan ko! Ang pagkakaiba lamang nito sa ikalawang halimbawa ay tinapos natin sa bantas na tuldok ang ikalawang pangungusap. Ikaapat na halimbawa. Ang sakit ng tiyan ko! Sa pangungusap na ito, kahit na wala ang salitang aray, ay nagpapakita pa rin ito ng matinding sakit. Kaya, tatapusin ang pangungusap sa bantas na tandang padamdam. Alinman sa apat na ito ay wastong gamitin sa pagbuo ng pangungusap na padamdam o pangungusap na ginagamitan ng tandang padamdam. Pag-aralan naman natin ang gamit ng panipi. Ginagamit ang panipi sa pagsipi ng tuwirang sinabi at pagkulong ng pamagat ng artikulo, palabas, awitin o aklat sa loob ng isang pangungusap. Ginagamit ang panipi sa pagsipi o pagkopya ng tuwirang sinabi. Halimbawa, uminom ng tubig ng pakonti-konti. Payo ni Doktora Wena B. Cruz. Sa pangungusap na ito, ikukulong natin ng panipi ang sinabi ni Doktora Wena. Uminom ng tubig ng pakonti-konti. Pansinin ang bantas na kuwit sa kanyang sinabi ay nauuna sa panipi sa ganitong anyo ng pangungusap.
Ginagamit natin ang panipi sa pagkulong ng pamagat ng artikulo, palabas, awitin, o aklat sa loob ng isang pangungusap. Halimbawa, marami akong natutuhan sa artikulong Pagharap sa Stress na isinulat ni Dr. Wena B. Cruz. Sa pangungusap na ito, nilalagyan natin ng panipi ang pamagat ng artikulong isinulat ni Dr. Wena, ang Pagharap sa Stress. Ang huling bantas na aking ibabahagi ay ang gitling. Ginagamit ang gitling sa inuulit na salita, paghihiwalay ng panlapi sa salitang hiram na nasa orihinal na baybay, paghihiwalay ng panlapi sa pangalang pantangi, bilang senyas ng naputol na salita, sa pagitan ng unlaping nagtatapos sa katinig at salitang ugat na nagsisimula sa patinig, sa pagitan ng ika at tambilang, at sa tambalang salita. Isa-isahin natin ito. Ginagamit ang gitling sa inuulit na salita. Halimbawa, iba-iba. Ito ay inulit na salitang iba, kaya gigitlingan ito. Ginagamit ang gitling sa paghihiwalay ng panlapi sa salitang hiram na nasa orihinal na baybay. Halimbawa, nag-computer. Gigitlingan ang salitang ito dahil kailangan nating paghiwalayin ang panlaping nag sa salitang Ingles na computer. Ginagamit ang gitling sa paghihiwalay ng panlapi sa pangalang pantangi. Halimbawa, taga Marikina. Ihihiwalay natin ang panlaping taga sa tiyak na ngalan ng lungsod, ang Marikina. Ginagamit ang gitling bilang senyas ng naputol na salita. May mga pagkakataong hindi nagkakasya ang salita sa isang linya, kaya pinuputol natin ito at inilalagay ang kaputol ng salita sa susunod na linya. Ang gitling ay palatandaang pinutol ang salitang ito. Halimbawa, ang kalamansi, sili, sinigang, at suka ay pwedeng magdulot ng paghapdi ng sikmura.
Sa pangungusap na ito, hindi nagkasya ang salitang sinigang sa unang linya, kaya ang kaputol nito ay inilagay natin sa susunod na linya. Paalala, hindi tayo basta nagpuputol ng salita. Ang pagputol nito ay naaayon sa pantig ng salita. Halimbawa, ang salitang sinigang ay maaaring putulin ng si at ang nigang ay nasa susunod na linya. Maaari ding ang sini ay nasa unang linya at ang gang ay nasa susunod na linya. Hindi ito pwedeng putulin tulad ng sin at ang igang ay nasa susunod. Ang pagputol nito ay ayon sa pantig ng salita. Ginagamit ang gitling sa pagitan ng unlaping nagtatapos sa katinig at salitang ugat na nagsisimula sa patinig. Halimbawa, pag-aalala. Kapag hindi natin ito nilagyan ng gitling, maaaring mabasa ito bilang pa, ga, a, la, la. Kailangan natin itong gitlingan upang mapaghiwalay ang G sa pantig na pag at titik A na kasunod nito. Ginagamit natin ang gitling sa pagitan ng ika at tambilang. Halimbawa, ikawalo. Gigitlingan natin ito upang mapaghiwalay ang ika at ang numerong 8. Hindi natin ito ginagawa kapag ang ikinakabit sa ika ay salitang bilang. Ginagamit natin ang gitling sa tambalang salita kapag hindi na bago ang ibig sabihin ng dalawang pinagsamang salita. Halimbawa, ingat yaman. Ang ingat yaman ay tagapag-ingat o tagapangalaga ng kayamanan. Hindi na bago ang ibig sabihin ng salitang ito noong pinagsama, kaya gigitlingan natin. Narito ang pinagkunan ng impormasyon at disenyo para sa video na ito. Salamat!